Kaya pala, nahanap ko na yung original. Yung kinontent natin na sarcastic, dati palang iglesia yun. Nahanap ko na. Si Felix Manalo, pagkakalam ko member yan dati ng Mormon, Latter-day Saints. Kaya hindi, Seventh-day Adventist daw eh. Oh, ito na nga. Ito yung sarcastic, dati palang iglesia yon. Ha? Dating iglesia. Oh, ito. Siya yun, di ba? Oh, di ba siya yun?
Ito kasing si Mr. Raymond.
Siya yun, di ba? Oh, siya yun. Oh, punta tayo ngayon dito. May story. Di ba lumabas yung story ni Felix Manalo? Ito, i-analyze natin. Maganda yung points niya eh. Okay? Oh, tuloy natin.
Ako daw ay naninira sa Iglesia ni Cristo. Alam niyo po, mga minamahal, kaya po kami tumatalakay sa aral ng INC. Kasi ang Iglesia ni Cristo mahilig pong magtapik sa iba't ibang sekta.
Totoo naman, di ba? Oh, umatake, parang kulto, di ba? Oh, naghamon. Ganyan, ganyan ba kayo? Wala kayong isang salita? Tuloy. Felix Manalo story.
Kapag ka ang mga ministro ninyo nagtatapik sa mga paniniwala namin,
Hamon tapos pag pinalagan atras, umanib ka na lang daw. Di ba, i-recruit mo lang ako? Ganyan ba kayo mag-recruit sa pilitan? Takutan? Huwag ako. Iba na lang. Totoo yan. Kadebate ko lagi ang mga INC nung high school. Mga classmate kong INC. Actually, nakipag-debate naman talaga yung mga classmate ko rin. Katoliko lagi madalas ng kadebate eh. Parang MLM mag-recruit sila. Asawa ko handog. Nadoktrinahan ako. At may mga scholars kayo. Kayo nga mismo mga miyembro, wala kayong alam. Kayo nga mismo miyembro na wala kayong alam. Tuloy.
sinasabi ninyo na ini-expose lang daw ang mali. Pero kapag kami na ang magtatapik sa maling aral at paniniwala ninyo, naninira na agad.
Ah, ganun nga. Di ba? Tama. Di ba? Yung isang tanga kanina rin. Naniniwala talaga ako sa sinabi ito eh. Huwag nang gumamit ng utak. Yung aral namin, aral namin. Teka, kina-counter-argue nga yung aral nyo eh. Saan ba kinukuha yung aral nyo? Eh di sa inyo rin. At pinatunayan ko na ng isang gabi yun. Alis, sabihin niyo hindi yan kasama. Marami nakita ko sa comment section. Hindi iglesia yan, i-report niyo yan. O, ano, sino intindihin ko? O, tuloy.
Magbigay ako ng sample ha, with all due respect po sa mga Iglesia ni Cristo. Ito sample lang, sample lang. Sinabi ko sa mga video ko na hindi ipinagbabawal sa Iglesia ni Cristo ang paninigarilyo.
O, hindi daw pinagbabawal. Totoo ba yun, INC? Ang masaklap niyan, yun din sinabi ko kahapon. Gusto mo ba, videohan ko yung mga nag-iyosi? Wala naman bawal ang sigarilyo sa lamsa. Si Diyos na Rosalinda ba yan? <laughs> Oh.
Ah, di ba? Bakit daw kinukontra yun? Paninira daw yun. Hindi ho totoo yan. Tingnan niyo po itong ebidensya na ito. Yan.
Patay, may ebidensya, may resibo, guys. May resibo, guys. Oh.
Yan po ay kuha
Oh, panis. Iyak. Don't forget to like, guys. May ebidensya, guys.
mismo sa Net25. Ang sugo po ninyo si Felix Manalo. Pansinin niyo yung katabi. Yung katabi niya, tingnan niyo yung hawak.
Oh.
Oh, di ba, Yossi?
Bawal po sa INC paninigarilyo at pag-iinom. Nakakalasing na inumin. Ito, oh. At saka ba't ang dami? Oh.
<laughs> Sugo ho yan, kasama niya. At ang sugo, masyadong istrikto yan. Hindi yan papayag na merong maling gagawin ang kapatid, lalo na nandiyan siya.
Oh. Ayan, eh, oh.
Legit eh.
Pero tingnan ninyo, yung miyembro katabi ng sugo naninigarilyo. Paninira ba yan? Kung sabihin namin na sa inyong mga Iglesia ni Cristo, hindi niyo ipinagbabawal ang paninigarilyo. Naninigarilyo talaga ang mga miyembro ninyo eh. Ayan o,
Oh, totoo naman.
katabi ng sugo. Yan ba yung paninira? Hindi yung paninira yan. Ayan po ay kayo mismo ang umaamin po niyan. Yan po ang ebidensya na sa inyo hindi pinagbabawal. Bakit? Kung talagang bawal yan,
Oh, ito na, ito na.
bakit marami kaming nasasaksihan, obvious na obvious, sa tuwing pagsamba ninyo, diyan po sa kapilya ninyo, sa tapat ng kapilya ninyo, ang mga miyembro naninigarilyo.
Oh. 'Di ba? Oh. Tabi ng kapilya tinitirahan namin dati at saksi ako sa mga miyembro nila naninigarilyo sa labas ng kapilya. Bawal daw kasi sa loob kaya sa labas. Well, at least. Di ba? Well, at least. Ah, tuloy.
Hindi daw totoo na naninigarilyo. Bawal daw sa Iglesia ni Cristo. Yan daw ay mga pasaway lang. Uy, talaga naman. Alam mo kung ipinanganak ako kahapon, baka naniwala ako.
Oo. Kung pinanaw kahapon. Oh, sige, oh, may kukwento pa siya.
So, Brad, dati kasi akong INC.
Oh, dating INC naman pala. So, ang sinasabi nyo ba, doon sa kinontent ko na siya yung nandun, yung mga sarcastic attacks niya, mali yun? Sabi nyo, hindi yan INC. Well, dating INC pala. So, dahil dating INC, wala nang merito yung argumento, eh, yun din naman yung naririnig namin sa inyo. 1 year ako tumira sa tito ko na INC. Gabi-gabi, may inuman after pumasada. Oy, lagi na lang sabihin, well, hindi yung mga pasaway na ano yun, hindi yun INC talaga. Eh di lahat na lang. Ano tawag doon? Fallacy? No true Scotsman fallacy. Oh, dating INC. Ano pa masasabi nyo? Naninigarilyo. Ano pa?
Kaya alam natin ang totoo. Yung mga naninigarilyo sa Iglesia ni Cristo, hindi po yan pasaway. Normal na gawain po yan ng isang miyembro.
Oh, hindi yan pasaway. Good morning po, Sir Kayo. Kung ang issue ay paninigarilyo, magpatupad ng tagapamahala ng Iglesia ni Cristo kagaya sa Department of Education na 50 meters away sa mga kapilya nila, di umano. Pwede pag basta patago. Ayun lang.
Wala kang makikitang nadisiplina dahil naninigarilyo. Tatawanan ka. Sige nga, magsumbong ka sa katiwala, naninigarilyo si ganito. Yung isa ko ngang kaibigan na iglesia, isinumbong ko sa kanyang tatay. Yung tatay niya katiwala eh. Sabi ko, yung anak niyo naninigarilyo, tinawanan lang ako eh.
Oh. Oh, ano sagot? Ano sagot? Sanlibutan, no? Siguro, yun yung tamang sagot dapat, di ba? Mali rin yung sagot ng tatay eh. Hindi dapat, tama ha, o sige, ulit natin ha.
Bakit? Sabi niya eh, malaki sa kanyang tatay. Yung tatay niya katiwala eh. Sabi
Katiwala, nagsumbong sa tatay, o tapos,
ko, yung anak niyo naninigarilyo, tinawanan lang ako eh.
o tinawanan lang daw, bakit?
Bakit? Sabi niya eh, malaki na siya eh. Kaya niya na sarili niya.
Mali yung sagot ng tatay. Dapat na sagot ng tatay, sanlibutan yan eh. Dapat sanlibutan yan. Yun ang sagot. Mali yung tatay. Tama? Sabi nung tatay. <laughs> Di ba dapat ganoon? Mali eh.
May kilala nga ako, imbis na tulungan yung taong nangangailangan, pinagkakitaan pa. Dapat sinabi ng tatay, dapat Marlboro brand yan. O, sino sanlibutan ngayon? Mga nagyoyosi pa nga sa labas ng kapilya nila. Oh! Dito rin sa amin eh. Oh, tuloy.
Kaya alam natin pare-parehong katotohanan na hindi ho
Sir Kayo, 50% urong yan. Oh.
totoo na bawal sa INC ang paninigarilyo. Ito po hindi paninira. Bakit po? Ayan po ang ebidensya. Katabi ng sugo ninyo naninigarilyo.
Ayan oh. Oh.
At yan po ay kuha mismo sa Net25. At yan po ay hindi mo pwedeng i-edit tapos magsasalita ka ng kasinungalingan. Talaga madidemanda ka dyan. O, antayin ko yung demanda kung meron kayang magdemanda. Eh kuha yan mismo sa Net25, oh.
Oh. Oh. Kuha naman pala sa Net25 mismo eh.
Kuha yan mismo sa programa ng Iglesia ni Cristo. Yung sugo ninyo, yung katabi, naninigarilyo. Yan po ang katunayan na hindi ipinagbabawal talaga sa Iglesia ni Cristo ang paninigarilyo.
Oh, tama nga naman. Via inductive reasoning, naninigarilyo yung katabi na nandun yung sugo, o ibig sabihin, hindi nga pinagbabawal. Tuloy.
Ikalawa, nung ipinalabas yung Felix Manalo story, inatake ninyo ng matindi ang mga Seventh-day Adventist. Grabing paninira ginawa ninyo. Buti sana kung inihayag niyo yung kasaysayan ni Felix Manalo, tama. Pero ang dami namang mali.
Oh. Oh. Oh, marami raw mali ha. Sabi niya yan. Tingnan natin. Oh. I-analyze natin.
Unang-una, yung kanyang napangasawa na si Honorata ay isang Seventh-day Adventist. Pero tingnan niyo yung karakter. Meron siyang suot na alahas.
Oh.
Alam niyo na sa Seventh-day Adventist, ipinagbabawal yan. Sinisira, dyan pa lang sinisiraan niyo na kami. Pinalalabas niyo sa tao na ang mga Adventist labagin sa doktrina. Pero
Ah, para may hit piece, ganun. Parang paninira. So, hindi accurate yung ano. Hindi accurate yung pagkasadula.
hindi ho totoo yan. Sige nga, kung pag-uusapan ay panira, ito ang tunay na paninira. Bakit? Kasi relihiyon na namin yung isinasangkot ninyo eh. Hindi lang kayo basta nag-aanyaya niyan. Ipinapahayag niyo sa buong mundo na ang mga babae sa Seventh-day Adventist ay lumalabag sa aral namin.
Well, to be fair, sa INC, mabait talaga yung babae. Mabait talaga. At nakita ko yung sa asawa ko. Yung mga lalaki lang talaga, yung feeling they own the place. Yep. Tiyuhin ko, lasinggero, umanib sa INC, well, good for him. Ayaw. Lagi nag-aamon. Same tayo ng observed na ugali nila kayo. Yes. Yung mga babae, mabait talaga. Yeah.
Sa pamamagitan ng programa na yan. Sinasabi po ninyo na si Felix Manalo ay tumiwalag sa Seventh-day Adventist dahil maraming maling
Ganyan-ganyan yung ugali ng dati kong ka-work eh. They feel like they own the place. Yeah. Ugali talaga nila yan. Eh, ang problema sa inyo, hindi kayo gumagamit ng utak, puro yabang.
aral. Alam nyo, paninira ho yan sa amin eh. Bakit? Kasi yung Felix Manalo story na ginanapan ni Dennis Trillo ang nagpapatunay na sinungaling talaga ang pamunuan ninyo.
Oh, bakit? Ay, sinungaling daw. Eh, shots fired. Shots fired. Shots fired. Dami ko kakilala yan si bro. Mas malakas pa mag-smoke sa akin. Hey! Bakit paggagamit utak, ligtas na nga yun nga. Tama nga yung sarcastic ano niya eh. Hey, warning shot. Hey! Oh.
Bigyan ko lang kayo ng sample mga NC. With all due respect, sinungaling talaga ang pamunuan ninyo.
Oh. Ano ang kasalanan? Uminom o magsinungaling? <laughs> <laughs> Ito, oh, tuloy.
Bigyan ko lang kayo ng sample mga INC. With all due respect, gamit lang kayo kahit konting utak lang.
Bakit nga kailangan pag gumamit, ligtas na? Oh, ligtas na eh. Pero sige, nag-request siya eh. Konti lang, konti lang.
Hindi ko sinabing magmalalim kayo.
<laughs> Oh, hindi niya sinasabi magmalalim kayo. Konti lang, konti lang naman.
After nyong i-analyze nung sasabihin ko sa kanyo, hatulang kung ako ay nagsisinungaling at naninira lang sa INC.
Oh, ligtas na kapatid eh. Oh.
Sa eksena na ito, niligawan ni Manalo si Honorata.
Oh, okay.
Ayan. Then, siyempre, to make long story short, ay pinakasalan ni Felix Manalo si Honorata.
Okay. So, pinakasalan.
At kung mapapansin po ninyo, si Honorata na isang Seventh-day Adventist at si Felix Manalo that time na Adventist, hindi pa tumitiwalag daw, ikinasal
Di pa tumitiwalag daw? Okay.
hindi sa relihiyon ng Seventh-day Adventist.
Ayun! Ulit, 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 hindi. Ano, paano? Hindi kinasal sa Seventh-day Adventist. Oh.
Hindi pa tumitiwalag daw, ikinasal hindi sa relihiyon ng Seventh-day Adventist.
Oh. Tingnan nyo ha. Seventh-day Adventist parehas. Pero hindi kinasal sa Seventh-day Adventist. Oo nga naman. Oo nga naman. Tama ka, coach. Kayo kami din nung mga bata pa kami, hinandog din kami ng father ko sa INC. Di lang natuloy kasi ang tumiwalag father ko dahil sa tanong sa tao ng pasalamat. Sabi mo na huwag gamitin ng utak pag miyembro. Oh! Ulitin natin ha. Tama nga naman, Seventh-day Adventist. Parehas. Tapos hindi doon ikakasal. Paano nangyari yon? Dalawa ang possibility. Sa Seventh-day Adventist sila talaga kinasal. Mali yun sa pelikula. Or, tiwalag. Ano? Palagay nyo, make sense? Oh, baka hindi lang nila gusto doon ikasal. Baka sa iba gusto nila ikasal. By request. <laughs> Oh, tuloy, tuloy, tuloy.
Pareho silang Adventist niyan eh, at hindi pa tumitiwalag si Felix Manalo. Gamit ka lang, INC. Konting utak lang, gamit ka.
Oh, konting utak lang daw. Oh, konting utak lang daw.
Hindi ka ba magtataka niyan? Pareho silang Adventist at hindi pa nagaganap yung eksena na tumiwalag si Felix Manalo. Pero hindi sila ikinasal. Sino kayang matinong tatay na isang iglesia ni Cristo at liligawan yung kanyang anak ng isang INC din? Tapos pagpapakasalan doon sa Katoliko.
Oh, tiwalag na kaya may suot na alahas. Baka naman. Tama, logical yung ano niya eh. Ano yung maaaring reason? Change venue lang. Baka change venue nga lang. Wag na utak. Yabang na lang. Maganda rin yan. Maganda rin yan. Yabang na lang. Bro, kayo, ingat lang palagi. Baka matulad ka kay Bro Eli. Silent watcher lang ako sa stream mo. Pati ni Atty. Bayan, minsan lang din mag-comment. Salamat, Angelo. Ang alam ko, palabas na yan, Coach Kayo, hindi na ma-produce yan kasi tinutulan niya ng INC. Tinutulan ng INC pero lumabas? Aba.
Aba.
Sige nga, sa inyo lang imposible yan mangyari. Dito sa eksena, meron kasing kaganapan na naganap bago sila ikasal, na itinutuwid o hindi maitatanggi ng eksena na si Honorata at si Felix Manalo hindi ikinasal sa Seventh-day Adventist.
Ah.
Bakit po? Sa paniniwala kasi itinutuwid o hindi maitatanggi ng eksena na si Honorata at si Felix Manalo hindi ikinasal sa Seventh-day Adventist.
Oh.
Bakit po? Sa paniniwala kasi ng mga Seventh-day Adventist, at recorded yan doon sa lokal kung saan naging kaanib si Felix Manalo, si Felix Manalo po ay itiniwalag sa Seventh-day Adventist.
Oh, makes sense, makes sense. Tumiwalag o natiwalag, either way, that's a possibility kung bakit hindi sa Seventh-day Adventist kinasal, right? It makes sense.
Hindi ho ang usapan doctrine eh, hindi personal masyado.
Oh.
Kaya hindi namin talaga inilalabas dito. Pero sa katotohanan, mabait pa nga kami. Hindi kami kagaya ninyo na naninira talaga eh. Pero kung tutusin, ito yung paninira sa side namin eh.
Oh.
Isipin po ninyo si Honorata Seventh-day Adventist, si Felix Manalo Seventh-day Adventist, at wala pa dito yung eksena na tumiwalag si Felix Manalo. Pero saan sila ikinasal?
Mhm.
Sa ibang sekta, yung sa dating pinanggalingan ni Felix Manalo.
Oh, okey.
Sige nga, paninira ba yan? Paninira ba yan? Konting utak lang, iglesia. Gumamit ka ng konting utak, makikita mo may itinatago yung pamunuan ninyo.
Oh, ano yung tinatago? Wala, wala, wala siguro.
Hindi na in-explain sa Felix Manalo. At sa sunod na eksena, makikita na sumimba sila sa Seventh-day Adventist.
Oo nga 'no, ang weird nga 'no?
Sige nga,
Kinasal tapos sumunod na eksena Seventh-day Adventist, oo nga 'no?
anong lohikong kaisipan ang pwede ninyong ibigay na paliwanag sa aming mga Adventist para sabihin tama yung kaganapan na yan? Actually, totoo yan eh. Meron lang itinago yung pamunuan ninyo.
Oh. Totoo, pero may tinago. So, merong reason kung bakit gano'n, 'no? Okey.
Hindi kayang i-resolve ng kahit sino yan. Bakit? Kami kasi ang tunay na nakakaalam. Bakit ganyan na? Makikita na sumimba sila sa Seventh-day Adventist. Sige nga, anong lohikong kaisipan ang pwede ninyong ibigay na paliwanag sa aming mga Adventist para sabihin tama yung kaganapan na yan? Actually, totoo yan eh. Meron lang itinago yung pamunuan ninyo.
Hmm. Totoo naman pala.
Hindi kayang i-resolve ng kahit sino yan. Bakit? Kami kasi ang tunay na nakakaalam bakit ganyan ang eksena ng Felix Manalo. Pero hindi lang yan yung gusto kong idiin. Hindi lang yan yung gusto kong idiin.
Ano 'yun?
Gamit ka rin, iglesia, gamit ka ulit kahit konting utak.
Oh, konti lang, kahit konti lang. Baka naman kasi sa munisipyo nagpakasal, eh, Katoliko daw, eh.
Sa Felix Manalo story na inilabas na ginanapan ni Dennis Trillo, ikinasal sila hindi sa Seventh-day Adventist. Take note, yung time na yan, hindi pa tumitiwalag. Gamit ka rin, iglesia, gamit ka ulit kahit konting
Psst, konti lang, konti lang, konti lang naman.
utak. Sa Felix Manalo story na inilabas na ginanapan ni Dennis Trillo, ikinasal sila hindi sa Seventh-day Adventist. Take note, yung time na yan, hindi pa tumitiwalag si Felix Manalo sapagkat yung pagtitiwalag ni Felix Manalo daw ay naganap yan, kasal na sila, hindi bago ikasal. Kaya sa Felix Manalo story, binanggit na si Felix Manalo at si Honorata ikinasal hindi sa Seventh-day Adventist, kundi doon sa dating sekta na kanyang inaniban. Bakit namin
Anong sekta dating kinakaniban? Baka hindi Katoliko nga 'no?
sinasabing kasinungalingan yung pamunuan ninyo, yung paggawa ng history ni Felix Manalo? Bakit namin sinasabi na iniimbento ng pamunuan ninyo? Kasi po, meron pong inilabas ang inyong pamahalaan o yung pamamahala ninyo, tinatawag na Liwanag Magazine. Kung wala
Ah, Liwanag Magazine.
Alam mo ba naghalongkat pa yung asawa ko sa ano, bodega para sa mga pasugo.
Kang sariling kopya niyan bago kang Iglesia ni Cristo, tanungin mo yung katiwala mo, meron yan sigurado. Yung Liwanag Magazine, hindi yan pambalot ng tinapa. Yan po ay
<laughs>
official magazine na ipinablish ng sentral ng Iglesia ni Cristo. Authority po ito na maghayag ng tunay na kasaysayan ni Felix Manalo. At dyan po sa Liwanag, tanungin mo yung katiwala mo, meron yan sigurado. Yung Liwanag Magazine, hindi yan pambalot ng tinapa. Yan po ay official magazine na ipinablish ng sentral ng Iglesia ni Cristo. Authority po ito na maghayag ng tunay na kasaysayan ni Felix Manalo. At dyan po sa Liwanag Magazine, ipinapakita na si Felix Manalo daw ikinasal sa Seventh-day Adventist.
Ayun! Contradiction sa istorya. Kinasal daw sa Seventh-day Adventist, pero sa palabas hindi. Bakit naman may contradiction ng ganun? Alam mo, magigets ko pa eh. Magigets ko pa nung ano eh. Like for example, <clears throat> ito no. For example, nadapa ka nung kasal mo. So hindi na sinama dyan. Yun, gets ko yun. Pero, yung palabasin sa iba ka kinasal, tapos Seventh-day Adventist yun dito, ibang usapan yun. Why? Ayun naman pala, mekos-mekos. Hindi ko yun gets. Kinasal sa Seventh-day Adventist. Eh, ah!
Doon sa Felix Manalo Story, ikinasal si Felix Manalo at si Honorata sa sekta na dati niyang kinabilangan, hindi sa Seventh-day Adventist.
Oh, doon kinasal. Pero dito, Seventh-day Adventist. Paano nangyari yun? Essential part ng biography yun eh. Hindi pwede mawala. Alam nyo, pagdapa, pwede nyo tanggalin yun. Sanlibutan nga, ayun. Daming issue, daming may issue sa kasal. <laughs> Hoy, ako wala akong issue sa kasal, ha? Ha?
Pero sa Liwanag Magazine, ikinasal si Felix Manalo sa Seventh-day Adventist. Ulit po, mga Iglesia ni Cristo. Paninira ba yan? Sige nga, paninira ba yan? Gamit ka, konting utak lang, konti lang, huwag mo nang laliman.
Oh.
Sabi sa Liwanag Magazine, ikinasal sa Seventh-day Adventist. Pag wala kang kopya yan, katukin yung katiwala mo, meron yan sigurado. Pero sa Felix Manalo, hindi daw ikinasal sa Seventh-day Adventist. Yan ba yung panlangit? Yan ba yung ililigtas ni Kristo sa araw ng
Ligtas na nga daw yata.
paghukom? Oh.
Ah! Tingnan, ulit natin.
Seventh-day Adventist. Pag wala kang kopya yan, katukin yung katiwala mo, meron yan sigurado. Pero sa Felix Manalo, hindi daw ikinasal sa Seventh-day Adventist. Yan ba yung panlangit? Yan ba yung ililigtas ni Kristo sa araw
Oo naman. Yan, ang panglangit. Tama ba? <laughs> Maliwanag nga. Oo naman, bakit hindi? Eh, yung paniniwala nila kurap. <laughs> Yan ba isang libutan o hindi? Mm. Ligtas agad, galing pa ng una. Auto ligtas agad.
ng paghukom? Seventh-day Adventist. Pag wala kang kopya yan, katukin yung katiwala mo, meron yan sigurado.
Hmm.
Pero sa Felix Manalo, hindi daw ikinasal sa Seventh-day Adventist. Yan ba yung panlangit? Yan ba yung ililigtas ni Kristo sa araw ng paghukom?
Oo naman.
Oh.
Oh.
Wala ko sa inyo ligtas sa araw ng paghukom, may sinungaling. Walang, sabi sa Bible, walang sinungaling. Sabi sa Liwanag Magazine, ikinasal sa Seventh-day Adventist.
Hmm.
Pag wala kang kopya yan, katukin yung katiwala mo, meron yan sigurado. Pero sa Felix Manalo, hindi daw ikinasal sa Seventh-day Adventist. Yan ba yung panlangit? Yan ba yung ililigtas ni Kristo sa araw ng paghukom? Oh.
Oh.
Wala ko sa inyo ligtas sa araw ng paghukom, may sinungaling.
Sinungaling daw, oh.
Walang, sabi sa Bible, walang sinungaling papasok sa langit. Yung pamunuan po ninyo, mga Iglesia ni Cristo, ubod ng sinungaling yan.
Oh. Ang alam kong sanlibutan, yung mga sinungaling eh. Ay, alam ko sanlibutan ha, yung mga sinungaling. Yan.
Dinadaya nila yung history ni Felix Manalo. Bakit po? Hindi nila kasi maitatanggi ang katotohanan na kasinungalingang tumiwalag yung puno po ninyo.
Oh. Kasinungalingan tumiwalag daw.
Hindi po, yan po ay tiwalag sa Seventh-day Adventist.
Tiwalag pala eh. Ano sabi?
Ng sinungaling yan. Dinadaya nila yung history ni Felix Manalo. Bakit po? Hindi nila kasi maitatanggi ang katotohanan na kasinungalingang tumiwalag yung puno po ninyo.
Oh, kasinungalingan tumiwalag daw. Oh.
Hindi po, yan po ay tiwalag sa Seventh-day Adventist. Katunayan, hindi sila ikinasal sa Seventh-day Adventist.
Magandang point yon. Oo nga, ang claim niya is tiwalag. Tiniwalag, right? Ngayon, ang proof niya is hindi kinasal sa Seventh-day Adventist. That's a good proof. It necessarily follows.
Dahil kung sila ay matitino, ikakasal sila sa Seventh-day Adventist.
Sabihin, di matino? Ganun ba? Ano sinasabi nito?
Ninyo. Hindi po, yan po ay tiwalag sa Seventh-day Adventist. Katunayan, hindi sila ikinasal sa Seventh-day Adventist. Dahil kung sila ay matitino, ikakasal sila sa Seventh-day Adventist. Unang-una, walang magulang na papayag na ang anak niya ikakasal doon. Kung sila ay matitino, ikakasal sila sa Seventh-day Adventist. Unang-una,
Plot twist.
walang magulang na papayag na ang anak niya ikakasal doon sa hindi niya sekta. Sa inyo lang tinitiwalag eh.
Tama naman.
Di ba?
Ah, sa inyo tinitiwalag, di ba? Di ba? Di ba?
Tinitiwalag pag may ginawang labag. Kaya yung hindi pagkasal ni Felix Manalo sa loob ng Seventh-day Adventist, bagamat pareho pa silang Adventist, ang katunayang tama yung paniniwala at history ng Adventist na si Felix Manalo hindi tumiwalag kundi itiniwalag.
Oh. Oh. So may ganun bang claim pala sila? Ganun ba nangyayari? Oh. Oh. Sa Felix Manalo daw, hindi tumiwalag. Tiniwalag. Oh. Isip kasi kahit konti lang. So ngayon, alam mo, nagkakaroon ako ng idea eh. Na parang, okay, excommunicated naman pala. Question ko lang, no? Question lang. Gamit lang konti utak. Question lang naman. So, tiniwalag siya. Hindi siya tumiwalag. Possible kaya na kaya siya nagkulong? Kaya siya nakagawa ng sariling relihiyon? Dahil doon? So, lumalabas pala, prideful na disobedient si Felix Manalo. Based on that argument, ha? Huh. Makes sense na makagawa rin ng ano, no, bagong religion. Good stuff.